Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Warriors five two, bagsak sa standings, rason sa pagkatalo ng G S W, at ang balitang pinakamatinding plano ng Lakers inilabas na. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga tayong dumako mga kabowler sa balita patungkol naman sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Sa kasalukuyan nga mga kabowlers ay matindi pa rin ang usap-usapan, mga kabowlers ngayon na mukhang gagawa na nga daw ng trade ang Lakers. Ito ay dahil na rin mga kabowlers, sa kanilang pinuproblema ngayon sa kanilang lineup. Kung mapapansin nga natin mga kabowlers, kahit man nga magagaling na players ang nakuha ng Lakers sa free agency ay nahihirapan pa rin nga po sila sa ngayon, mga kabowlers, makaangat sa standings dahil ultimong hindi contender, ay natatalo pa nga po sila. Ayon nga mga kabowlers sa inilabas na balita mga kabowlers, nagsalita na nga po itong si Rob Pelinka na kung hindi nga naman nga daw maging maganda ang resulta ng kanilang lineup ngayon ay dito na nga daw po sila gagawa ng trade para ma-rebuild muli ang kanilang lineup. Sa kasalukuyan nga mga kabowlers, si Zach LaVine nga po ngayon ang pinakamatunog na pangalan na maaring kunin ng Lakers. Kaya naman abang-abang na lang tayo mga kabowlers sa mga susunod update patungkol dito. Samantala pag-usapan naman nga natin ang naging laro ng Golden State Warriors ngayon. Sa mga unang quarter pa lang nga mga kabowlers ng laro, ay talaga naman nga pong pinapakita na ng Cavaliers desidido silang manalo ngayon sa kanilang home court. Pinangungunahan nga po mga kabowlers kaagad ni Donovan Mitchell ang Cavaliers, habang sa kupunan ng Golden State Warriors ay itong si Stephen Curry, na naman nga po ang halos kumakana dito. Maaga na nga pong nahawakan ng Cavs ang kalamangan sa first half. Pagtantong nga mga ng third quarter mga kabowlers ay na-maintain na nga po ng Cleveland Cavaliers mga kabowlers ang kanilang kalamangan. Pagsapit nga ng fourth quarter mga kabowlers ay dito na nga po mga kabowlers, masyadong nahihirapan ang Warriors dahil sa napakahigpit nga pong depensa ang ginagawa ng Cleveland. Nahihirapan nga po ang Warriors makuha ang rebound mga kabowlers, kaya palagi silang nanakawan ng puntos sa ilalim ni Jarrett Allen. At dahil nga po mga kabowlers sa palaging nananakawan agad ng rebound, ang Warriors ay lagi naman nga pong nakaabang ang Cavaliers sa fast break, kaya naman, ito nga ang naging rason kung bakit natalo ang Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.